Isang mahalagang paglilinaw ang inilabas ng Malacañang hinggil sa nalalapit na biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika. Kinumpirma ng palasyo na hindi makakasama ang First Lady na si Liza Araneta Marcos sa opisyal na biyaheng ito. Ayon sa Malacañang, hindi sasamahan ni First Lady Liza Araneta Marcos si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa Estados Unidos na nakatakda sa Hulyo 20 hanggang 22. Sa simula, hindi nagbigay ng dahilan si Palace Press Officer Claire Castro sa panayam kay Ted Failon at DJ Chacha sa True FM. Gayunpaman, pinalinaw ng Malacañang ngayon ang dahilan ng pagliban ng First Lady. Lumalabas na ang First Lady ay kasalukuyang nasa Saudi Arabia para sa isang working visit kung saan makikipagpulong siya sa mga overseas Filipino workers o OFWs doon. Kinumpirma ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na lumipad ang First Lady mula Maynila noong Huwebes patungong Riyadh. Doon, bibisitahin niya ang OFW at OWWA Serbisyo Caravan, isang one-stop outreach program na nag-aalok ng serbisyo ng gobyerno sa mga OFWs tulad ng legal aid, financial support at welfare counseling. Bukod dito, bibisitahin din niya ang mga shelter para sa distressed Filipino women, workers at mga bata. Ayon kay Castro, ang biyaheng ito ay orihinal na nakatakda sa unang linggo ng Hulyo at babalik ang First Lady sa bansa sa Hulyo 21, Lunes. Ang desisyon ng First Lady na hindi samahan ang Pangulo sa kanyang US visit ay kasunod ng mga kumalat na chismis na nag-uugnay sa kanya sa biglaang pagpanaw ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles. Iniulat ng mga autoridad sa Los Angeles na ang pagkamatay ni Tantoco ay may kaugnayan sa cocaine effects. Mariing pinabulaanan ng palasyo ang mga ulat na ito at tinawag na peke ang kumalat na umano'y police report. Kinumpirma rin ni Castro na ang asawa ni Tantoco ay nagtatrabaho sa opisina ng First Lady at bumalik na sa kanyang trabaho. Ang First Lady po, actually, para sa sarili niya, hindi naman po siya nagwo-worry for her dahil alam niya po ang katotohanan. Mas nagwo-worry po siya sa pamilya ng nagluluksa, yung naaapektuhan, mga pribadong tao na naaapektuhan dahil lamang sa gustong sirain ang First Lady pati ang Pangulo at ang administrasyon. Saad ni PCO Undersecretary Castro. Ipinapakita nito ang pagkabahala ng First Lady sa epekto ng mga maling impormasyon sa mga inosenteng individual at pamilya higit pa sa personal na paninira sa kanya.
Malinaw ang mensahe ng Malacañang na unahin ang kapakanan ng mga Pilipino, partikular ang ating mga OFW. Patuloy nating susubaybayan ang pagbisita ng First Lady sa Saudi Arabia at ang biyahe ng Pangulo sa Estados Unidos. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe.